Magandang araw! Samahan niyo nga ako at maghahakot kami ng gamit. Aalis na nga pala ako sa tinitirhan ko. For the rescue nga pala sila mama.
Hello mga Kabicolano natin. May pupuntahan pala kami ni Ma'am Shi. Kasama ko si Abby. Yan. May kukuhain kaming mga gamit ngayong araw. Kasi kailangan na namin mag-move in. Kaya pinasundo ko si Mama. I, I mean, pinapunta ko dito para meron kaming sundo. Oh, ayan si Mama. Ayan si Pudra namin nasa labas. Inaayos niya kasi yung mini car namin, char.
Wow.
<laughs> Mini car namin to. Tingnan mo yung bubong, oh. Yero, 'di ba? Makikita niyo mga Kabicolano natin. Ayan yung place. Ay, place ba yan? Si Abby. <laughs> Si Abby yan. <laughs> At andun yung ano namin, bahay. Andyan. Sa party yan.
Mayo man dyan.
Sa party dyan.
Mayo dyan tao ka rin po.
Oh, di ba?
Mayo dyan tao.
Awan ko po, meron ata. Uy nga pala mga Kabicolano, magfi-fiesta dito, magpe-fiesta na dito kaya ang daming mga decoration sa daan. Nakikita niyo yan. Paalis na pala kami. Oy, ma! Abi, di pa nakakaso. <laughs> Yung ano natin, yung back ano natin, hindi pa nakalagay. <laughs> Abel, asikasuhin mo yung back ng car natin.
Hawakan mo, babakbakan ta ka.
Oink, oink. <laughs> Oink.
Baba mo.
Yan, yan. Si Abby. Oh, like, ano, ayusin mo yung lock.
Diyan sa ibabaw kayo.
Arin.
Si Bomba da.
Paalis na pala kami mga Kabicolano. May hinahanap lang sila daddy ng bomba daw, wala. Yung pang ano di, pang pang ano, pang pahangin sa gulong. So paalis na kami, ayan oh. Nakatalikod ako. Oh. Oh, ayan na. Papunta na kami mga ano, Kabicolano. Oh. Ang ganda ng daan namin, oh.
Wow.
Di ba? Ayan yung mga design, mga album yan. Ganda ng design, di ba? Dito na kami sa city, malapit na dun sa ano ko, sa apartment. Oh. Diba? Dito na kami sa may Infinity. Malapit na. Na pala Mars, mga Mars, mga Kabicolano yung mga gamit ko lahat. Meron pa dito. Ah, uh, unang hakot pa lang to kasi pangalawa pa kami hakot kasi ang dami ng gamit ko. Ayan oh. Yung mga ref ko, yung mga gamit, salamin. Oo. So nakarating na kami dito, ibababa na namin yung mga gamit namin. Ayan na.
Kargode.
Ang dami to. Abi, andyan yung mga condiments. Ayan, baka malaglag. Ayan.
Hmm.
Here you go.
Maipit ka.
Ito na. Magmo-move in na kami. Kukunin na namin yung mga gamit. Yung ibang gamit kasi pangalawa na namin balik. Ito na kami.
Dami pa pala. Let's go.
Uli! Tagas man sa payo mo ay. Nasabihan ko na daw.
Pangatlo na nga pala namin na balik. Ang dami pala naming dala. Ay, I mean, ang dami ko palang gamit doon. Kaya pangatlo na namin balik. Ah, time check, ano na, na huwag mauwan na. Nainis. So, time check, one na. Actually, gutom na kami.
Take out ba yan? Take out yan, di ba?
Ah, oo, take out, oo. Nag-order lang ako ng Jollibee para sa ano namin, tanghalian namin kasi ang dami namin talagang ano, gamit. Tapos ang daming tumulong sa akin kaya deserve naman nila na kumain sa Jollibee. Umorder ako ng siyam na ano, C one, tapos ah, Jolly Spaghetti Family Pan, tapos five na Choco Sundae, which is good naman na yun kasi big, large naman na yun na Choco Sundae. So andito ako ngayon sa Jollibee Bayan dito sa amin. Nag naghintay na lang kami sa order namin, number forty-one. Ang daming tao dito sa Jollibee. Oh, ayan. See? So, andito pa rin kami, kasama ko si Abby. I think it takes like fifteen minutes before uh, we receive our order here. I think siya na yung order namin, madami. Kita niyo ba? Siya na siguro yung order namin. Ito na yung order namin. Ayun na lahat. Ito na lahat yung order namin. Ang dami! Andito na kami. Ito na yung mga dala namin. Ayan yung Jollibee, mga dala. Kay Mama. Yung ice cream.
Nagturula na maganda eh.
Yung nga ni. Ang pagod. Ayan na. Diba? Tara na ibang gamit. Ang dami pa.
Wala mo muna din.
So, na. Tara na, let's go. Magpapakain tayo.
Ah, iya ko na.
Tara na!
Urula.
Tara, sakto yan sa tuya.
Kuha ka na dumaning ini.
So, ito na yung kakainin namin for today.
Igwa ka ning ano ka Igwa.
Ito kami kakain.
Tuy ko naman sa ibabaw ng Durabox.
Wow. Uh, ito yung ice cream. Tapos mga drinks. Ito yung mga pagkain. Meron ako dyan biniling malaking ano, spaghetti.
Wala naman si Erlon.
Ayan o. Sa ilalim. Ito na, magkakainan na kami. Si mama yung nagpe-prepare. Ito pala yung sa pang-family na ano, na spaghetti. Tapos mga C one yan. Uh, sundae, chocolate.
Diyan na di oh. Diyan na.
So let's eat. Kumpleto kami with cousin, Kuya Ermi.
Nyo.
Ay.
So ayan na.
Tara pa sa kuya.
Makape ka di.
May mga may spaghetti ako.
Ay habo. Diyan na. Yay.
Nasaan kutsara? May tinidor.
Ay, ginagawa.
Oh, kanin. Pinukin si kanin ko. Oh, kanin.
May food. Tapos magkukuha ako. Sisi, lagyan mo nga ng ano?
Ah.
Gray, ano nang yun yung ah, spaghetti.
Ano ini? Spaghetti. Kukun ko na ini.
Hop.
Iyo po, may eskwela po ito. Maghapon po ang laog niya.
Tada na ng spaghetti.